Hello, mga be! Sa nalalapit na pagdinig ng I C C kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague para sa kasong Crimes Against Humanity, kilalanin natin ang ilang leader na napatunayang guilty sa I C C at iba pang international na tribunal tulad ng I C T Y. Una ay si Al-Hassan Ag Abdul Aziz, dating opisyal ng Islamic Police sa Timbuktu, Mali, na napatunayang may sala sa torture, persecution, at mutilation sa ilalim ng Ansar Dine at Al-Qaeda in the Islamic Maghreb mula twenty twelve hanggang twenty thirteen. Siya ay hinatulan ng sampung taong pagkakakulong noong twenty twenty-four. Pangalawa ay si Charles Taylor. Siya ay dating Pangulo ng Liberia na naaresto at dinala sa The Hague upang harapin ang kaso ng war crimes. Mula two thousand seven hanggang twenty eleven, siya ay nilitis at noong Abril twenty twelve, siya ay nahatulang may sala sa pagtulong at pagsuporta sa crimes against humanity. Pangatlo ay si Radovan Karadzic, na dating pangulo ng mga Bosnian Serb na naaresto noong two thousand eight at nilitis sa I C T Y. Noong twenty sixteen, siya ay nahatulang may sala sa genocide sa Srebrenica, war crimes, at crimes against humanity. Nahatulan siya ng habang buhay na pagkakabilanggo. Sa inyong palagay, guilty verdict kaya ang magiging kapalaran ng tinaguriang The Punisher na si Rodrigo Duterte?